Objection!
Your Honor, I object!
And this is the end of this colloquy.
Bakit po natin sinasabi na isang malaking diversyon itong impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte? Babalik po tayo sa sentro ha. Ang totoong issue ay ang pangbubudol na ginagawa ng Marcos administration dito sa ating nadiskubre, nabisto, at ngayon nga po isang ganap na kaso na, yung mga blanko dyan sa final, ratified, approved and filed bicameral conference committee. Mahalaga po na babalik tayo doon sa totoong issue. Hindi po tayo magpapadala dito sa panibagong panlilinlang o pangbubudol ng Marcos administration. Hindi na po sila makawala eh. Hindi sila makatakas dito sa isang napakalaking kaso na napaka-anomalyang 2025 budget na sinatawag nga natin na isang unconstitutional, illegal, invalid at criminal. Sapagkat nakita natin na 28 items po ang blanko at sa 28 niya nagkakahalaga po lahat ng higit kumulang 241 billion pesos. Napakalaking pera. Pera po nyo yan. Pera ng sambayanang Pilipino at yan po ay dapat nating pakaingatan at bantayan. Ang nangyari po kasi, yung mga nanumpa na mambabatas, kanila pong sinumpaan na kanilang pakakaingatan ang bawat sentimo na pera ng Pilipinas, na pera ninyo, pera nagmumula sa buwis na inyong binabayad, pinabayaan po nila sa ngalan ng korupsyon, sa ngalan ng kurakot. Saan ho kayo nakakita? Mambabatas sila, mga veterano na. Yung ilan dyan, nakailang balik na sa Senado. Yung ilan dyan, nakailang beses ng balik sa Kongreso. Ano hong ginawa nila doon sa Bicameral Conference Committee report? Nagpasa lang naman ho sila ng blankong Bicameral Conference Committee report. Blanko ho, 28 blanks. 28 items ang blanko, hindi po maaari yon. And I'd like to take this opportunity to remind tayo pong mamamayang Pilipino. Alam ho nyo, may ginaganap yata ngayong linggong ito ay ginaganap ang League of Municipalities of the Philippines, may convention sila dito sa National Capital Region ginagawa. At alam ito ng mga miyembro ng League of Municipalities, mula mayor, mula vice mayor, mula konsehal. Marunong po silang magpasa ng tamang budget. Itanong po ninyo sa inyong mga konsehal, yung konsehal ng munisipyo, konsehal ng syudad, konsehal ng bayan, alam po nila kung paano magpasa ng tamang budget. Bawal po yung may blanko, bawal po yung may patlang, at higit sa lahat, kahit isang sentimo ng may blanko, bawal po yon.